Hello guys, good morning. Ayan, mamamalingki kami ni Missus Mabili tayo ng mga mauulam.
Panggata. <chuckles>
Hindi. Ibang ano to. Ayan. So, maglakad-lakad tayo habang wala pang init.
Ang linis na oh, kita na yung bahay doon.
Punta tayong palengke. Hmm? Malinis na sa kanila, no? Kitang-kita yung bahay. Ayan. So, ayan. Exercise sa umaga. Lakad-lakad puntang palengke. Ayan si Missus
Ulit-ulit.
Hmm. Ayan. Buhay probinsya.
Ay, be.
Ay, oo, no, nahinog ng saging, oh.
Wala na.
Guys, tingnan yung saging, oh.
Hindi kasi yung tao. Wala kasi yung may-ari.
Hinog na yung saging.
<chuckles>
Yung may-ari ng lupa, siguro wala diyan, kaya hindi nakaka-harvest. Hinog na yung saba. Ayan.
Parang may nagtabas dito. Ano? <chuckles>
Siguro. Ayan, nilinis dyan. Ayan. Ayan guys, ha. Good morning ulit. Ayan, punta tayo sa palengke. Mamamalengke po tayo sa palengke ng Guinayangan, Quezon. Ayan. Titingnan natin kung mga mura ang bilihin dito sa probinsya. Kagaya ng isda, gulay. Ayan, i-compare natin sa presyo ng ano, sa presyo na presyo ng ano ng probinsya at Maynila. So, see you guys. Pakita namin sa inyo dito yung mga presyohan, mga paninda sa bayan ng Guinayangan, Quezon.
Yung may buko.
Kasi ngayong araw na to ay ano, Palengke Day, Sabado.
Ano, Tiangge.
Oo, may Tiangge pag oo, Tiangge Day pag every sa every Sabado.
Tiangge day. Every ano, Saturday. May mais si ate. Ay, gusto ko ng mais eh.
Ayan. Ayan, tingnan mo. Ba
Ate, magkano mais mo?
alim ano ah uh, every sa Sabado may ano, may tiangge po dito. No, pupunta kami doon. So, check natin kung mga mura ang mga bilihin. Ayan si Missus nasa lubong namin bumili ng malagkit na ano, malagkit na mais kay ate, nasa lubong po namin. Ayan.
Sariling tanim niyo yan, ate.
Si Ruby nga po, ano, inuhod.
Hmm.
Hmm.
Ah, inuod din pala.
Pero magaganda yan.
Kasi tag-ulan yata te.
Mhm. Ang tumama lang ngayon ay yung mga pula.
Ah, okey, thank you po.
Sige po ate, thank you. Ayan, nasalubong lang namin si ate. <laughs> Bumili si Missus ng mais.
Panglaga.
Ayan. Sige guys, update ko kayo mamaya. Punta kami dun sa palengke. Ayan guys, malapit na tayo sa palengke ng Guinayangan, Quezon. Tayo ay mamamalengke.
Sa bagong palengke.
Bagong palengke ng Guinayangan, Quezon. So bago kayo makarating, kung galing kayo dito sa loob ng subdivision, yan po makikita nyo po yung meron diyang Iglesia ni Cristo. Ayan. Tapos ang tapat nyon ay yan mismo yung bagong palengke. Ayan, baling, palengke ng Guinayangan, Quezon. So mapapansin nyo dyan sa may harapan, marami na nagtitinda ngayon kasi nga po ah, Tiangge Day.
Konti lang
Ang ganda ng saging ba? May banana, yung saba. Ayan o. So ayun po, nakikita nyo po ay Guinayangan Public Market. So ayan po siya. Kitang kita, maganda dyan. Pasukin natin yan. So dito sa tapat may mga nakaabang na mga tricycle dyan. Good morning kuya. Hello. <laughs> Ayan, ito po dyan. Dito po tayo papasok. Ayun no, may mais din. Ang daming saba. Ang ganda. Pero, <laughs> oo.
Kalabasa. Ay, bibili tayo nito, itatanong ko doon.
Bata yan, masyadong bata.
Ah, bata pa ba?
Oo, dapat yung ano, medyo matigas na ano niyan. Suman be. Saan tayo? Dito?
Mga asawa nito. Tanong niyo lang po ako asawa nito.
Ito.
Kilala kilala ko.
Bibili.
Ay, bibili ako.
Bili tayo niyan. Magkano ate?
fifty pesos eh.
Lima? Lima?
Tatlo bente, di ano, anim.
Siyam. Singkwenta.
Sampu na yun.
Oo.
Mismo gumagawa niyan ate.
Mm-hmm. Dito ako bumibili ah.
Mahirap din gawin yan, te, no?
Bumibili ako lagi dito na. Ito yung uwi ko.
Ayan siya. So, tatlo bente po.
Ito, may tawad pa yan. Si nanay.
Pilipit.
Ha? Huwag na, Nay. Okay na yan. Pahingi na lang ng plastic na sando, sando bag. Kakain ka ba, be?
Hindi, mamaya. Saan bag mo?
Sando bag lang, te. Huwag na po yung ano.
Ayan. Daming gulay. Talong. Ang cute ng mga kalabasa, oh. Oo.
Ito lang, dalawa.
Bi, ang sarap ng ampalaya. <laughs> Sa munggo. Sarap sa munggo, ayan.
Pang munggo.
Ampalaya.
Ano to?
Hmm.
Mabango ba?
Ito malinis, Bio.
Maliliit. Maliliit to eh.
Ito ano to, sapsap. Ay, dilis, be. Yan ba yung dilis na yan?
Ito yung, ito yung danggit. Ay,
Hindi.
sabi, parang ang sarap nito.
Hmm.
Dito tayo magkano? Ano? eighty di one sixty na.
Hindi po maalat po.
eighty ang kalahati po. Ah.
eighty ang one-fourth.
Ang one fourth nito buwan?
Ano, danggit to?
Hindi, sap-sap.
Hindi naman to danggit.
Mamaya pagbalik na natin. Tsaka gusto ko yung dilis, maliliit.
Ate, babalik kami.
Oo, kasi dito lang muna kami.
Para walang bit-bit masyado. Ayan, maraming tuyo, guys.
Ang ganda ng dilis na yun.
Uh, may sapsap, may dilis.
Maganda yung maganda yung dilis na yun nila, be.
Tinapa? Tinapa yan, di ba?
Ito, paborito ko to. <laughs>
Ay, tricycle pala yun.
Ayan, bibili kami ng okay.
Okay-okay muna tayo.
<laughs> Ang ganda.
Ayan, pili kami ng okay-okay.
Kasya ba sa'yo, be?
Nakabidyo ba?
thirty-five lang yan, oh, dito sa
Nakakasama rin ako sa vlog.
<laughs>
Ang tingnan natin. Ito, oh.
X L.
Akong pambungad eh, no?
Ayan.
Ayusin mo ba ito ang buhay mo?
<laughs> Ayan, dito kami sa Okayan.
Bibili kami kay Kuya. Mura lang kay Kuya.
Bili kami.
thirty-five lang. thirty-five lang daw.
Hmm.
Pwede yung pang bye-bye.
Ano pa? May mga ano kayo, t-shirt.
Pili pa kami. Baka may magustuhan pa.
The t-shirt. Ito ang t-shirt na ano. Ano bang tawag dito? Yung
Mabayarin na to. <laughs> thirty-five pesos.
Gusto mo ba ba yung sumama sa vlog?
Ayan. Oh. Ay, kabayo. <clears throat> Hmm.
thirty-five, bumili kayo dito kay Kuya.
Oh, thirty-five lang.
Marami.
Murang-mura. Ayan, oh, ang ganda ng kanyang ano, newspaper pa yan, oh. Balita.
Oh, di ba? Ano, ah, anong tawag doon?
Yan, pengen fifteen.
Reusable.
Ayan. Madami mapagpilian po dito.
Mura lang.
Ayan. So marami mapagpilian. Murang-mura lang. So bumili tayo ng pambahay.
Sando. Walang sando eh.
Hmm. Ayan si Missus na mamimili ng ano, t-shirt.
Eh, ito, ito, maganda oh. seventy-five. Bagong bukas yan.
Ayan. Hanap tayo ng tigbe twenty lang. <laughs>
Kulay oh.
Ayan. Ayan. Ayun oh, may thirty-five din doon.
Ito sana, kaya lang seventy.
Mm, mataas. Hanap tayo ng mababa lang. A short. Iyan. So, ito thirty-five lang. Ito. Mahahaba. Gusto ko yung maiksi lang kasi pambahay. Masyadong mahahaba. Mura sana, thirty-five lang. Kaya lang, ayan o, thirty-five lang. Mahahaba. Gusto niyo po mag-ukay-ukay, madami po dito. Pasyal kayo dito. Tuwing Sabado po, ganyan kadami. Ayan, mura lang pati may ten, thirty-five, twenty, fifty. Ayan. Ayan po. So madami pong namimili. So dito, mga bagsakan ng itlog. Maraming mga itlog. Ayan. So kung gusto niyo mamili ng itlog.
Ngayon, bibili kami ng talong, magluluto kami ng paksiw.
Cocktail. Prito na lang to para bukas.
At ipiprito din natin. Hindi, pwede sa mga, di ba magpapaksiw ka?
Mamaya kasi, oo, mamayang hapon. Pwede. Oh, tama na to, dalawa lang tayo eh.
Ayan, tsaka yun. Lagyan mo ng ano. May sili ba akong binili kahapon? Naubos ba yon? Meron pa.
Parang hindi naman pwede ni mama. Ano?
Ayan.
Magkano?
Gusto mo gagawa tayo nito? Doon sa isang gabi o bukas na ano. Pili ka nito. Gawa tayo nito.
Tapos may dilis, ano?
Oo.
Bibili ako ng dilis.
Mag, ay, magkano yan, miss? Yung, ha? forty-five. Mahal ngayon ang ano. Ang,
Sa babe.
ito pala, wala ka pang nabili. Kalpiraso lang, panglagay mo lang doon. Panglagay mo lang sa ano mamaya. So, ayun nga po. So, pag nasa loob ng palengke, ayan, mga damitan, marami din. Mga abubot. Ayan, ito dito sa loob. May mga grocery din po. Video lang. Dito may mga karnihan, may mga katay ito. Ayan. At ako'y bibili ng niyog para pang lagay sa ano, sa ating lulutuin gulay. Sama ko yan sa vlog si Kuya.
Magkano isang ganito?
So bibili kami ng daing dilis. Ah, dito na tayo bumili. Para para may discount tayo.
Vlogger si Kuya.
Di ate, may discount po.
Ayan, napa-vlog pa kami.
Ayan, so may dilis, bibili kami ng dilis.
Madali lang itong lutuin.
Madami po ba?
At yan.
Hindi, konti lang, te.
Konti-konti lang tayo, pang ano lang naman. Pang <laughs> sarili lang.
Pang sarili. Kasi pag
Iuwi namin ng Cavite. Iuwi namin ng Cavite.
Masaya, masarap po.
Ah.
Magkano one forty?
forty-five lang. Ano ang tinapa? Ikaw, pambahay? Hindi. Doon na lang ako kay Mayla. Teka lang, te, yung sukli ko.
Hmm. Ilan ang bibili mo dyan?
Dami na yan, no?
forty-five lang.
Dito, sa dilis.
One fourth.
Magaan lang naman yata yan.
Oo. Sinama mo na to, Nen?
Kasama yun.
Hindi pa. Kasama.
Ay, hindi ko alam. Naka
Pakilo nga ate kung one fourth na.
Yan. Tapos ito ang ate,
Di ano, tuyo din, di konti. Bili ko lang tuyo.
Pakilo kung one fourth.
eighty lang.
One fourth lang.
Ano ang binili mo din? May magkano ka sukli ko sa magkasama one hundred nine.
Teka lang, hindi ko pa nababawasan yun. Hindi ko alam na kayo magtropa eh.
Ano, ano ha?
Bawa.
Kalahating kilo.
Four, akala ko forty-five one fourth.
Kalate. Ay, hindi po. Ano po yan? Yung seventy ang isang buhi. Tuyo ulam. Tuyo lang. Ito po ay sixty-five. Silang binili kanina eh.
Ang one fourth.
Ang one Tingin daw.
one sixty-five.
Sige, yan. Pwede na.
Pwede na to.
Ay, mura lang dito ang tuyo.
Mahal sa amin.
Tapos yan, tuyo din.
Kaya nga nagulat ako eh.
Pang ilang kilo?
Kaya natutuwa ka.
Hindi
Kaya pala kadami mong binili, natutuwa ka lang. <laughs>
Saan pa lang? Isa't kalahati. Hindi ano? Ano? four sixty, four, four eighty.
Pahingi ako ng ano, plastic para dito.
Ayan, tita ha, kalahati yan. Isama na natin doon.
Pinas ako dito nakapusto. Sabi lang ninyo ano ay.
Ito ang one fourth nito, eighty. Ay, eighty.
Sa inyo't nagsunod-sunod baga, bumili kami. Ito po yung
Taga saan ka nga, tita? Taga saan ka?
Baras Rizal.
Lalo ko rin namin tumatitinang ka, ubos na yan.
ninety-one. Oh,
Ba't may dahon din?
ninety na lang to, ninety-one, ninety na lang.
plus,
Apo, sige po.
Ay, three twenty.
three twenty, ano tayo? Gusto mo akong pagyamanin agad-agad.
<laughs> Tapos, ah, ano to?
Hindi, tama na yun.
Magkano daw ng kalahati? one sixty,
One
Tama na yun.
ano?
fourth lang po ba?
sixty.
Ano ba dito isang kilo? Tita, eight hundred eighty.
Ang mahalagang one hundred.
Sukli pa ako, di ba? Ay, kung doon yan, wala nang sukli.
one hundred na.
Kulang pa. Dito ka maglagay.
Baka nga pwedeng
Dito ka maglagay.
Dadalhin pa sa Cavite yan.
Ate mo dyan.
Hmm.
Wala isda ngayon sa Cavite.
Ayan, may tawad ang kaunti.
Bali, two ninety. two ninety, te.
Ayan, tita, two hundred. Ha?
Salubong.
Dami two hundred? Saan naman ito dadalhin? Talaga dito hanggang two fifty. O yan, two fifty na lang.
Ang kilo?
Ay, hindi yun, tita. two hundred naman, tita, ang puhunan ng
Di ito, hindi ko pa rin.
Ay, hindi ka pa na kumuha niyan. Kumuha ka din yan.
fifty pesos lang.
fifty pesos lang.
Yun naman kung kakagatin.
Ay, hindi talaga makakagat.
Bigyan mo ako dito, te, fifty pesos. twenty. twenty. Gusto mo, be?
Sampu lang sa akin.
Ah, isang,
Sam- di ba sampu lang, kuya? Yan. May sampo.
dalaw, dalawang sampu lang.
Sampu lang. Ah, bibili kami ng taho.
Hindi nga daw tayo.
Dalawa po. Sampo, dalawang sampo lang, kuya. Oh, tabi, tabi, tabi.
Hindi ko na makita, be. May ano Ako dito. <laughs> Nasaan na yung twenty ko? Nawala na.
Hmm. Sama mo yan.
Tinapay.
Ha? Iyan na lang thirty. Ay, twe- magkano te? twenty.
thirty po. Ito po, masarap to daw, kuya.
Sige po, pang sahog lang.
Sir, oh, kalantigas, ang kilo po yun.
twenty-five na lang, te.
Ayan, mga seafoods, isda.
Ano yung dagat din?
Opo, dagat din. Dagat din po ito. Yan, ma'am, talaba, tatlo.
Magkano isang balot yan ate? Ha? Isang balot? Ah, isang kilo.
Wala po, malinis na po yan talaga.
Lalagyan ko ng
Nakakasampung hugas po kami niyan.
Wala bang ano yan?
Balat po.
yung halo.
Hindi, yung minsan may halo na
Ay, wala po. Purong pong talaba yan. Talaba po talaga yan.
ano ilalagay mo dyan?
Patola, sir. Isang tangho.
Hindi, yung ano lang parang, oo.
Inay, may bisugo ako. Inay. seventy lang yon.
Baka gusto niyo isa lang. Nay, baka gusto niyo isa lang.
Magkano naman, te?
Talaba po. Tatlo one hundred. Ilan po?
Magkano, magkano yung talaba? thirty-five?
Ang dami naman, ilan ang kunin mo? Isa lang.
Hindi, kay ate, hindi akin yan.
Ate, banak gulyasan. one fifty lang ang gulyasan.
Babaya, babayaran ko muna yung hipon.
Salamat. Banak one twenty.
Hmm.
Baka gusto niyo pong daing po.
<laughs>
Wala nang tinik yan.
May bangas.
Kayo na.
Ayan na. Yan na, pang sahog natin. Dalawa lang naman tayo. So, ayan guys, tapos na tayo mamalengke. Ayan. So, tapos na po kami mamalengke. Ito na po. So, napasyal ko na kayo sa loob ng Guinayangan Public Market. So, uwi na kami. So, ayan. Ayan. Oo. May bisugo pa doon, di ba?
Dalawa lang? Baka mamaya na din.
Di, dili. Bukas mamalengke na lang ulit ng bago, di ba?
Ay, oo, may dilis na pala.
Uh, yan. So guys, tapos na kami mamalengke. Ah, uh, napasyal ko na kayo sa loob ng palengke, namili tayo. So, lakad ulit kami pa uwi. Ayan. Lakad ulit kami pa uwi. So guys, thank you for watching. Uh, please subscribe, follow ng ating ano, ating YouTube channel, at huwag na rin pong kalimutan i-click ang notification po. Maraming salamat mga madam, boss, kaibigan.